Mas pinalawak pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Pag-abot Program ng Department of Social Welfare and Development. Sa ilalim ng Executive Order Number fifty-two ng Pangulo, sakop na ng Pag-abot Program ang mga street dweller at homeless nating mga kababayan. Layon nito na mailayo ang street dwellers at iba pang mahihirap mula sa kalsada at matulungan sila para maging produktibong miyembro ng lipunan. Ayon sa Pangulo, bukod sa financial assistance, mayroon din silang matatanggap na relocation, transitory shelter assistance, livelihood at maging employment assistance at psychosocial support. Sa ilalim ng E O ay magkakaroon ng Interagency Committee na titiyak sa implementasyon ng programa na pamumunuan ng kalihim ng D S W D habang magsisilbing Vice Chairman ng D I L G Secretary. Dagdag ng Pangulo, ang programa ay magbibigay ng katiyakan para sa epektibong pagbibigay ng serbisyo na tatahak sa pagsugpo ng kahirapan sa bansa.